Hapon mga lods, tuturuan ko kayo kung anong tips sa pamatay ng ipis. Nang gagamit lang tayo ng dalawang takip, tsaka isang kahoy, isang bato. Ganito lang po ang gagawin natin mga lods. Yung unang takip, lalagyan natin ng asin. Lagyan natin ng asin. Tapos yung pangalawang takip, lalagyan natin ng alak. Ito, lalagyan natin ng alak. Yan. Tapos ngayon, ang gagawin ngayon ng ipis, kakainin niya itong asin. Pagkakamalan niya na kanin. Ngayon, pag nakain niya yan, siyempre, mauhaw siya. Pupunta siya ngayon dito sa kulay puti na may tubig, pagkakamalan niya ng tubig. Ngayon, iinumin niya yan. Ngayon, pagkainom na niya, maano siya ngayon, malalasing. Lalakad siya kayo papunta dito. Pagdating niya ngayon dito sa kahoy, mapapatid siya ngayon. Pag napatid siya ngayon dito sa kahoy, mauumtog ang ulo niya dito sa bato. Ayun, patay ang ipis mga lods. Yun lang po <laughs> mga lods, sana nakatulong. <laughs>